Hi mga kapapeds! Ako nga pala si Joya at papakita ko ang laman ng aking training bag. Una ay ang hygiene kit. Nandito na yung mga wipes, sabon, pulbo. Siyempre essential nito kaya lagi ako nagdadala na ito every training. Sumunod naman ay extra na damit. Siyempre pinagpawisan tayo galing training, so pampalit din. Sumunod ay knee pads para kahit papano dagdag protection. And then, payong. Ayan, nagko-commute kasi ako papunta ng training. So, kung umulan man or umaraw, ready ready ako. Next naman ay training shoes. Ayan. Pero ang gamit ko ay rubber shoes kasi nahihirapan ako maghanap sa online ng wrestling shoes. Kinakabahan ako sa sizing kasi minsan five ako, minsan five point five, minsan naman six, tas minsan pa nga seven eh. Ganun din ba kayo? Ako lang yun. Mag-comment nga kayo kung ganun din kayo. Tapos magreklamo tayo, di ba? Kakainis kaya yung ganun. Tapos, wallet. Ayan. Siyempre, pambayad ng pamasahe. Tapos, earphone. Ayan. Nagpapaboost ako ng energy through music. So, kapag umattend ako ng training, na-hype na ako. Tapos, ito, sobrang essential nito. Pamaypay. Mabilis kasi mag-init yung ulo ko. So, kailangan ko ng pamaypay palagi. Sumunod ay alcohol. Yan, ang cute ng, cute ng kulay. At ang pinaka-last ay menthol candy. And mahilig rin ako sa menthol candy. So, kahit saan ako pumunta, lagi ako may dala nito. Ayun lang. Sige na, p***.